Wala kang silbi!
Huwag mong dinadamay ng asawa ko! Buhay ka pa pala, Primo. Tama yun. At sa susunod na magtagpo muli ang landas natin, ikaw naman ang mawawalan ng minamahal. Aagawin ko si Amanda. Sisiguraduhin ko, Primo, natatadtarin kita ng bala hanggang sa maging giniling ka na.
Lucio, nasaan na ba ang mga tauhan ko?
Oh! Ah, nung nagkasalubong kami nila Tanggol, lahat sila namatay.
Namatay? Namatay ng ganun-ganun lang? Bakit nangyari ng ganun? Anong silbi ng mga tauhan ko?
Ah, kasi nung kinukuha namin yung panty na yon, doon sila nag namatay lahat.
Lucio, di mo ba alam? Kundi dahil sa amin, at nung panahon na kayo ay nahihirapan sa kipaglaban, kami ang tumulong sa inyo para maging maayos ang grupo nyo.
Ah, huwag mo akong yayabangan. Kasi hindi mo alam na kayo ni Angkong, kami ang nagpalabas sa inyo sa kulungan at ang personal niyong kalaban na si Ramon.
Eh, ganyan, ganyan, Lucio. Sa kagawi kayabangan mo, kaya tuloy na pahamak ng iyong asawa. Dahil ganyan, wala kang silbi!
Huwag mong dinadamay ng asawa ko! Kung ayaw mong pasabugin ko ang baho ng mukha mo. Sige, subukan mo. Kung ayaw niyong masaktan to.
Ano ba nangyayari dito? Hindi niyo nirespeto ang pananiman ko dito. Hindi niyo ba alam? Pwede ko kayong libing dito ng buhay. Ano ba yung mga baril?
O, Lucio, bakit matamalay ka?
Para kasing mali ang ginugutob ng butsi ko eh.
Bakit?
Parang may binabalak sila Angkong at si Roy.
Kaya anong <clears throat> gagawin na natin ngayon?
Ang maigi natin gawin ngayon, Maghiwalay-hiwalay muna tayo para hindi natin, hindi tayo mahalata.
Tama yun. Pag napatay na natin sila Tanggol, makukuha na natin yung panty na yun.
Kaya ang asikasuhin natin ngayon, habang tayo nagkakahiwalay-hiwalay, ikaw, hanapin mo ang tauhan nila Angkong na humahanap sa panty na yon.
Oo.
At ikaw naman, sumama ka sa akin at tayo ang maghahasik ng lagim. Susugurin natin ang lugar nila Angkong.
Oo, tama. Tara. Tara.
Ikaw naman, sumama ka sa kanya. Hanapin niyo ang panty na yan. Ang tagal-tagal na yan na hinahanap, hindi pa nahahanap. Nalulugi na ako sa mga negosyo ko.
Oo, sige. Tara.